Hello mga Kagusok, marajaw na hapon, no? Kung kamo makita kuman ng sticker sa Growing Spot, mga kaigsuonan, kauban si Kagusok pag-snack kuman, mga kaigsuonan, no? Limit ta, kung kaw makauna pakakita, diretso dajon kaw sa Growing Spot kay kauban si Kagusok pag-snack kuman, no? Dire na area ra, mga Kagusok, oh. Hanapon ninyo dire. Yan, no? Dire na area ra, hanapon ninyo dire, mga kaigsuonan, sa makauna lang. Daghang salamat, mga followers. Duwa na sticker, mga kaigsuonan, dili magdoble-doble pagkuha sa sticker, oh. Yan, mga Kagusok, kaduwa na sticker. Dire na area, mga kaigsuonan, hanapon ra ninyo. Hanapon ra ninyo, mga kaigsuonan, aman dapit na area. Dire, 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 mga kaigsuonan, sugod diya. Kana na poste, abot ra dire, mga kaposte diya, oh. Diya ra hanapon ninyo. Daghang salamat, marajaw na adlaw. Di magdoble-doble, kaduwa na drop na sticker, oh. Kaduwa na drop, hanapon ra kaninyo. Magpaabot ra si Kagusok sa Growing Spot, mga kaigsuonan. Daghang salamat, marajaw na hapon. Mga Kagusok, katuyo na sticker kuman i-drop nato, no? Sa libre pa snack ni Kagusok, oh. Yan, jari ta kuman sa Nimco, sa Nimco, sa makauna lang. Ikauban si Kagusok pag-snack, yan, mga kaigsuonan. Oh, bantay-bantay kamo sa post kuman, no? Katuyo na sticker. Lantaw, lantaw, lantaw kamo, followers. Kung sino makauna pagkita, basta diri ra na area. Diri ra na area, oh. Diri, diya, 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 og diri na area. Hanapon ninyo, mga kaigsuonan, no? Daghang salamat, marajaw na hapon, mga Kagusok.